Aba, aba! Una sa lahat, gusto ko ng mga pancake! Heto na sila! Madali lang, may handa na akong masa.
Woohoo! Oh, well, magluluto ako ng mga pancake.
Pasok na ako.
Nasaan ang paborito kong sandok? Amen?
Ayan na! Kukunin ko ang masa at ibubuhos sa kawali. Handa na ang unang pancake. Hindi ba't maganda, mga babae?
Hoy, Hand, dalhin mo sa akin ang boteng iyon. Halika na. Talaga. Magaling. Tinta ang kailangan mo. Idagdag mo ito sa masa at haluin. Megan kay ibubuhos sa nurse, kole, and handa de an error pirmada pancake. Perfecta. Eh he he.
Well, hindi. Masyadong madilim ang itim. Kukuha ako ng mas maliwanag na kulay. Kaya pupunuin ko ito ng stencil ng langis. Ano?
Ano?
Ubos na ba ang masa? Naku naman!
Ah, natabunan ako ng masa! Nangyayari ito. Ugh, sa tingin ko nalinis ko na lahat. Oh, may kaunti pang natira sa kamay ko. Wala iyon. Ang sarap! Sige, ipagpapatuloy ko ang pagkulay ng aking pancake. Ayan, tapos na! Ano sa tingin mo? Nakuha ko na!
Oh, at oras na para tanggalin ko ang aking pancake. Ngayon, magdadagdag ako ng maple syrup sa kanila. Ayan na, mahilig si Polly sa matatamis.
Oh, handa na ang huli kong pancake. Ngayon, dapat natin itong palamutsyan ng pulang syrup na parang dugo at ilang gagamba. Mahilig ang mga babae sa gagamba, di ba?
Ay, tama. Woo.
Oh, Polly, handa ka na bang tikman ang mga luto mo?
Wow! Ano yan sa plato? Ah! Mga gagamba! Kasuklam-suklam! Mas mabuting itapon na lang. Sige, susubukan ko ang mga pancake ni Wednesday. Masarap pala sila!
Okay, ano ang susunod? Kay Lola. Ang sarap at ang tamis. Gustong-gusto ko ito.
Ah, astig!
Oh! Isa itong unicorn? Halika na, masarap na baby! Ang sarap nito! At gustong-gusto ko ang mga unicorn. Candy, ito ay isang tagumpay. Huray! Ako ang pinakamagaling! Ngayon, lutuin mo ako ng french fries.
Sige.
Sige.
Kaya, hindi na kailangang balatan ng mga patatas. Ano? Ano ang ginagawa ni Candy?
Ayos lang, isa itong life hack. Ang mga patatas ay nababalatan sa loob ng ilang segundo. Pasensya na sa balat. Hindi ko sinasadya. At ngayon, ang aking espesyal na kutsilyo para sa patatas. Perpektong hiwa, ilalagay ko sila sa mangkok at magdadagdag ng pangkulay.
Hahaluin ko ito at voila! Pulang patatas. Sa totoo lang, halo-halong kulay. Magdadagdag ako ng ilang pangkulay. Ngayon, magdadagdag ako ng langis at ihuhulog ang unang bahagi. Ilang minuto at handa na ang aking mga patatas. Kukunin ko ito at uulitin sa natitira. Nakuha ko na.
Dusty!
Hoy! Natulog ka ba? Bumangon ka! Bakit?
Oh, nawala ang isip ko. Nasaan na ako? Ah, oo. Kailangan nating magprito ng patatas.
Maganda.
Yan na. Ah, anong bango? Amen.
Hasarere kawechi fledu at lagyan ng ketchup sa gitna. Kailangan na ay dagdag ng asin.
Handa na ang mga patatas. Kailangan nating ilagay ang mga ito sa parchment. At ngayon ang aking espesyal na spray. Hindi. Ano? Naipit ba? Ano? Oh, mukhang hindi naman naipit.
Oh! Miyerkules! Itim na itim ka.
Oh.
Tinakot ang matandang babae.
Babalik ako sa mga patatas. Dapat kasing itim hanggat maaari. Ang kailangan natin, ilalagay ko sa isang mangkok at magdagdag ng ketchup. Oh, yan ang estilo ko. Nakuha ko na. Tingnan natin kung ano ang sasabihin mo ngayon, Polly.
Saan ako magsisimula? Mukhang interesante yan. Susubukan ko. Ang sarap! Wow, sandali! Ang sarap na naubos ko lahat! Ngayon itong patatas. Isasawsaw ko sa ketchup at tara na. Lola, ang sarap! Gustong-gusto ko ang french fries. Ubusin ko lahat! Wow!
Oh!
Gustong-gusto kong kainin ito buong araw.
Maraming salamat.
Kaya, ang makukulay na patatas. Para akong kumakain ng bahaghari.
Tama ka! Candy, ito ay higit pa sa papuri! Hurra! Nanalo na naman ako! Ang laki ng tiyan ko! Busog na ako! Ngayon, kailangan ko agad ng burger.
Oh, magiging perpekto ang lahat.
Sige.
Aray! Madali lang, sis. Sige, simulan na!
Pong, Poy, kailangan nating iprito ang mga tinapay. Perpektong kayumanggi. Panahon na para gumawa ng karne. Ilalagay ko ang giniling na karne sa kawali at bubuo ng bilog. Heto ang karne para sa iyo, keso sa ibabaw. At maaari mo itong ilipat sa tinapay. Tinatakpan ko ito ng isa pang tinapay. At handa na ang aking burger.
Ano ang mga nakakaboring na tinapay na yon? Tapos na ako dyan. Mas gusto ko ng donut.
Hindi rin kailangan ng kawali, kaya...
Gawin mo ito sa kalahati. Ngayon, ilalagay ko ang tsokolate sa loob.
At higit pa, magiging masarap ito. Ngayon, kailangan kong subukan ang likidong candy na ito. Hindi masama.
Idinadagdag ito, astig. At ngayon, ilang marshmallow.
Ito ang aking lihim na sangkap. Karaniwan itong nagdadala. Pupunuin ko ang lahat ng strawberry syrup at tatakpan ito ng ikalawang kalahati ng donut. Ang ganda! Paano naman si Wendy? Gagawa ako ng pattern na parang tubo sa keso gamit ang kutsilyo, ganito. Ilalagay ko ito sa isang tinapay.
Pagkatapos sa isang cutlet, isang tila ng pipino, pangarogan, drang keso, tintikwer kumito ng tinbay, and gaway sa labang uka, ibuhos ang mustasa doon. Mukhang maganda. Ano pa ang kailangan ko? Tama, mga mata.
Amen.
Kamay. Halika, dalhin mo sila sa akin. Halika. Iyan na. Kasya sila. Ngayon, ilalagay ko sila sa ibabaw. At handa na ang aking monster burger.
Ay! Hindi!
Nakakatakot! Sige, Polly. Oras na para subukan mo.
Aba, aba, ang galing. Magsisimula ako dito. Yum, yum! Oh, ang sarap!
Astig!
Alam ko.
Ngayon ito, aba masyadong tuyo. Hindi ko gusto yan.
Oh, ang laki ng bagay. Nakalimutan ko ang mga sarsa.
Ano ito? Gusto kong subukan. Yum! Sobrang sarap! Matamis ito!
Alam kong magugustuhan mo ito.
Sino ang pipiliin ko? Pagkatapos ng lahat, ang halimaw na ito ang lumabas na pinaka-cool. Nanalo si Wendy.
Itatago ko ang candy sa ilalim ng sopa. Walang makakapansin. Oh, parating na siya!
Kaya, kung ano ang meron tayo dito,
Mike, hindi ba?
Hindi naman. At dito?
Alam ko na. Isang buong...
Ilang candy?
Hindi mo ba?
Kita mo ang karatula? Walang candy sa ospital!
Talagang bawat isa... Pagkatapos muli... Paano ako mabubuhay ng walang candy? Sandali lang! Nakatago ako ng isa! Wow! Ang sarap nila! Pa! Nako, ubos na! Isang ideya, ititext ko ang mga kaibigan ngayon. Tutulungan nila ako. Oh, may mensahe! Galing ito kay Candy. Ano? Wala bang candy si Sheila? Kailangan nating tulungan siya. Kukunin ko ang backpack at lahat ng mga candy na ito. Panahon na para umalis, Jack. At narito ang ospital.
Hoy, huminto ka rito. Nakikita mo ba ang karatula? Walang candy. Oh, ayos lang yan. Oh, pagod na pagod ako. Ano? Oh, isang pasyente. Kamusta ang iyong baby? Oh, syempre, pumasok ka. Iyan ay isang ideya. Upang magsimula, magpapalit ako ng anyo. Bagay ba ito sa akin? Ngayon, ilalagay ko na ang lahat ng candy sa aking backpack at ngayon ako'y aalis na.
Isusuot ko ito sa ilalim ng aking sweatshirt. Parang magiging nanay na yata ako.
Hello? Pwede ba akong dumaan?
Oh, ikaw ba ay nagdadalang tao?
Ano?
Siyempre, pasok ka.
Narito ako sa loob. Ano? Ang kakaibang babae. Oh, Suzy, ikaw pala. Hindi kita nakilala. Hi! Ano yung sa tiyan mo? Backpack ba yan? At ano ang nasa loob? Candy! Huray! Ikaw ang pinakamahusay! Oh, gusto ko ng M&M's. Gustong-gusto ko ang mga iyon. Haha, hello.
Sige, mas mabuti na yan. At
Kailangan nating pumunta sa operating room. Kawawa naman ang babae. Sobrang may sakit siya. Bilisan niyo na. Ano pang hinihintay niyo? Sige. Oh.
Anong problema mo?
Kamusta? Disguise ito. Anong problema mo? Mas maraming candy. Serelay, pakiusap? Hindi. Walang candy.
Napakaraming bagay. Una, maganda ang Marley Bear.
Ah.
Ideya. Paint. Yadder for highs. Your doctor's coat. Agas. Coelho. And Jeremy.
Isang beige. Handa na ako!
Ah, magandang hapon, kasamahan.
Dumating ako para tulungan ka.
Oh, saya! Sa wakas, swerte!
Haha. Oo, paalam. Oras na para sa akin.
Sabihin mo mga salita
Oh, hindi mo ba nakikita ang tanda? Walang treat. Tama, ibigay mo na. Magagamit ito. Delivery.
Hoy, ako ito. Hindi mo ba ako nakilala?
Susie, kaibigan sa unan, ano ang meron ka dyan? Mahal ko. Twix, halika dito. Ang sarap! Lagi kong maririnig. Ano? Anong ginagawa mo? O sige, makukuha mo na. Ah, sandali lang. Panahon na para tumakbo.
Ano ang balita, mga G?
Saan ka pupunta?
Oh!
Parang natigil. Ah, nandito na siya. Hinto.
Ay, paano ba sumasakit ang ulo ko? Wala ka bang kahit ano para sa sakit ng ulo dyan?
Ayan na. Kailangan nating makabuo ng solusyon agad. Tama yan. Siya ang candy.
Pwede na.
Heto, pakiusap. Ito ang pinakabagong gamot. Kunin mo. Sana hindi niya mapansin.
Masarap. Hindi dapat ganyan ang mga gamot.
Hindi ka doktor? Oops. Sa tingin ko aalis na ako. At masakit pa rin ang sombrero.
Hi. Hi. Sana talaga magtagumpay.
Oh, ano? Oo, tumigil ka. Saan mo siya dinadala? Oh, hindi mo ba makita? Hindi siya makalakad. Oh, paumanhin, syempre, sige. Kawawang babae. Sandali lang, ano ito? Isang bakas ng candy. Tumigil ka. Alam ko na. Umalis ka rito.
Anong nangyayari sa'yo? At one glimpse girlfriend. Wow, nakakabaliw.
Magandang hapon, Mens. Ano yun sa likod mo?
At ang ganda mo. Ay, hindi ko maalis ang tingin ko. Ay, ako.
Hinihila ako ng emosyon.
Surioni fu watching and Lordy Sierra the Black Sheen.
Panahon na para tumakbo ako.
Max der Harder, Speedy Binny. Cause my kids there, kid I can miss.
Hello, Susie. Kumusta? Tingnan mo ang dala ko. Wow.
Buong ulo ng cheesy!
Oh, mahal ko ang tainga ni Marmalade.
Mas gusto ko na kainin sila ngayon. Ang sarap talaga nila! Suzy, henyo ka! Kukunin ko ang Skittles at kamay ng mannequin at lalagyan ko ng candy sa loob. Super! At ngayon, benda para sa bali.
Itatago ko ang aking braso sa aking manggas.
Ang perpektong plano. Tara na.
Tara na! Oh, hello! Nabali ang aking braso. Oh, anong sakuna? Kahit na, talagang nabali ba ito? Aray. Oh, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Siyempre, pasok ka. Oh, ikaw ay nasasaktan ng sobra. Susie, nabali mo ang braso mo. Kawawang bata. Hindi, tingnan mo. Oh, bakit mo ginawa yan? Teka, ano? Hindi ba totoo? Candy! Ang galing! Ang astig! May kamay ng tao sa akin. Oh, sa tingin ko natakot namin siya.